Kailangan ng mabilisan at agarang tulong pagdating sa mga kalamidad at sakuna katulad ng nangyari sa Cebu. Tatlong araw matapos yanigin ng six point nine magnitude na lindol ang Northern Cebu, kami sa DigiPlus at Bingo Plus Foundation ay nagpahatid agad ng mga pangunahing tulong para sa mga kababayan natin doon.
Thank you. Salamat.
Salamat po.
Tagal ng biyahe, nakakapagod, tapos may aftershock pa, pero we're doing our best to help the people here.
We attempted to be here in Buk, uh, Daanbantayan and Bogo and Medellin to help those people in need of food and water.
Ah, isa pong malaking karangalan po ito sa amin na mas mga staff sa Bingo Plus na naka, nakatulong kami at nagbibigay kami ng oras para sa kanila. Umulan, uminit, o ano pa man yan, dito po kami.
Akong mainitong pasalamat gyud sa katong mga donors nga naa diri, especially the Bingo Plus.